Patay ang isang babae sa Malate, Maynila matapos pagbabarilin sa sarili niyang tahanan. Malaking utang, isang anggulong tinitignan sa pagpaslang. Si Denise Osorio sa detalye.
Limang beses na binaril ng isang gunman ang isang babae sa loob ng tahanan nito sa Barangay seven three two, Malate, Manila. Dakong alas nuwebe kuwarenta y singko kagabi, kitang-kitang naglalakad ang dalawang sospek sa kalsada. Maya-maya, nabulabog na lang ang mga residente nang makarinig sila ng pagputok ng baril.
Nakita na nga lang namin dito na yung isa namin residente nakandusay na sa loob ng kanyang bahay at uh, actually nakasalubong ko pa nga yung dalawang gunman at tinutukan pa ako ng baril doon sa kabilang kanto at sinigawan ako ng tabi para, at uh, nagpaputok pa doon ng tatlong beses para parang warning shot. Uh, five dito, tapos tatlo po doon sa kabilang kanto.
Hindi pa tukoy ng mga otoridad ang motibo sa likod ng pamamaslang sa biktima. Pero ayon sa record ng barangay, posibleng dahil sa malaking utang umano ang tinitignan dahil maraming nagrereklamo. Ayon naman sa mga kaanak at kapitbahay, wala namang death threats o anumang may kaalitan na nakukwento ang biktima. Hindi rin matukoy mula sa C C T V o ng mga saksi ang itsura ng mga gunman dahil nakamask at nakahood ang mga ito.
Kasi yung pintuan na yan is naka-screen lang. So, binaril siya from outside, tapos syempre tatagos naman yung bala dun sa screen. So, yun o ang uh, nangyari. Binaril siya dun ng maraming beses.
Apat at puro sa ulo ang natamong tama ng biktima. Kasalukuyan pang iniimbestiga ng otoridad ang pangyayari. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.